Wala, wala ko. Kumain na, kumain na. Hey! Gubat ito.
Ilawan!
Ah!
Tangka, ilawan!
Ilawan! Ah, nakita mo na? Oo! Nakita pa ng mga dalawa. Eh, angat mo na kaya. Dalawa ito. Pero nakapaglas sa meter yan? Ha? Nakapaglas ng meter? Oo. Aba.
Maliit lang. Kabigay.
Marami pa kasama yun.
Ha?
Eh.
Mga amigo, umaga na! Ayan o. Kumusta na, Abi Boy? Magdamag na nagpapaulan, wala mang nagpadlas mga amigo. Oh. Aba, maaga pa kami kagabi.
Muna nga ng mga kawin na balik eh.
Uulan, titila, hahangin, hihinto ang hangin.
Ikaw si Maldonado, hindi nagpapatay na ila.
Oh.
Sabi niya pa. Ang pasa daw.
Patay mo na, Biboy. Inalar mo na.
Pasa na iya.
Oh, sus. Yun, oh, may bangka din doon na.
Ay kaya.
Magpatay na kagad ng ilaw. Nauna pa sa atin.
Pasa daw.
Oo, oh. Paano yan? Gagabot na tayo ngayon. May mababanton pa rin naman tayo. May bibirahin pa din. Bukod dito sa ating Manila, may parachute pa. Oh. Yun, mga amigo, umaga na. Oo, talagang hindi yung magdamag namin, hindi na sulit. <laughs>
Sulit sa ulan.
Sulit sa ulan. Dalawang gabi namin tiniis yung malakas. Nung nakaraang gabi talaga, hindi lang ulan, hangin, alon. Oo. Kung alam lang mga amigo, nagtiis pa kami ng dalawang gabi malakas dito sa laot. O, kasi itong dalawang gabi mga amigo nakalipas, nung isang gabi at saka kagabi, malakas talaga ito ngayon. Yung nasa weather talaga yan na lalakas. O bukas mamayang gabi, kalmada na, pero lalong kalma doon sa pupuntahan namin. <laughs> Walang kalon-alon, nasa ilog kami mamaya. Mga amigo, gawa ng wala nang yelo. Ano na lang trabaho natin to. Ganun talaga, pag hindi naman susubukan natin eh, na makadagdag, hindi magtitiis, wala. Okay, ganun talaga ang buhay. May 5 piraso pa rin naman diyan. Ngayon, sabi pa baka mga amigo, titingnan natin yung yelo natin. Kasi pa mang maghapon, pag magandang agos, may dadaanan pa kami payaw. Baka makakahuli pa kami sa araw. O, huling hirit, kumbaga. O, malalaman yan mamaya mga amigo kung makakadali pa. Magbabanton lang kami mga amigo at nang makatakbo ng maagap. At nang maaga kami makarating kung saan kami dadaan payaw. Yun mga amigo. Abang-abang lang sa susunod nating video.